Anghel na malagyosa, bakit nagtatago sa likod ng mga tala? Saglit na oras lang at pwede ka
Ay ate, magandang araw po. <laughs> Ano pangalan nila?
Janine.
Ah, sa Janine. So, grand opening ng ano, ng Jollibee sa Molino. So, okay lang mabigyan kita ng ah, quick photo shoots. Anong station, anong station mo rito?
Ah, sa delivery.
Delivery, ah, counter.
Counter din.
Counter ka. So, may tanong lang ako. Anong province ni ate?
Ah, Cebu.
Ha?
Cebu pero si Mama sa Cebu.
Cebu. So, naniniwala ka ba magaganda yung mga taga Cebu? Mga Bisaya?
Ah, Bisaya.
Ah, okay. Okay, bigyan kita ng ah, quick photo shoots dito lang. Nakita ko guys ng ano, anghel na ganda ng ano. <laughs> Jollibee S M Molino. So nakita ko siya dito, nag-assist ng customers. Okay lang, face reveal ka. Face reveal.
Ano? Ngayon.
<laughs> Ayan, maganda na yung Janine, oh. Okay, dito lang sa... Ha?
Required kasi na.
Hmm.
Anghel ng buhay ko, ikaw ang anghel ng buhay ko, ikaw ang anghel ng buhay ko, ikaw ang anghel ng buhay ko. Isang anghel na malagyosa, bakit nagtatago sa likod ng mga tala? Saglit na oras lang at pwede ka bang maabala? Kung lilipad ka na, eh, pwede pa ako na sumama. Totoo kasi dati pa kita pantasya. Ikaw ang anghel ng buhay ko, ikaw ang anghel ng buhay ko, ikaw ang anghel ng buhay ko, ikaw ang anghel ng buhay ko. Ikaw ang anghel ng buhay ko. Oh, anghel ko, pwede ba kita na mabala? Kung may chance, pwede ka ba makasama? Madalas kita na nakikita, lumilipad ka sa taas ng mga tala. Hola, hola, pwede ba ako na sumapit? Gusto ko lang naman sa'yo makalapit. Alam ko na malabo to kaya umawit, kasi kagaya mo'y malabo na madagit. Kasi langit ka, sino ba ako? Oh, hindi kaya na maabot ang kaya mo. Oh, kahit sabihin na
Ate, thank you sa pagpapaunlak ng photoshoot. Ah, anong ginagawa sa buhay, ate?
Ah, crew po ako dyan sa Jollibee.
Sige.
Nag-aaral din po ako.
Nag-aaral ka. Hmm. So, anong station mo dito?
Ah, sa delivery.
Sa delivery ka?
Delivery, Panda, Grab.
Okay. Sa bilang bilang crew, ah, ano masasabi mo sa mga customer mo na na-encounter mo nagkakaroon ng problema? Anong ginagawa mo?
Ah, communication lang. Tinatawagan namin sila, tapos tinatanong ko anong concern, tapos yung kung may complaint man sila, tapos yung sila sila naman.
Bilang Jollibee crew, ano ba- may pagmamalaki mo sa Jollibee?
Siyempre yung good quality ng service tsaka yung product. Tsaka sa mga crew, ano sila, jolly talaga sila.
Sa mga sa mga kasama mo dito sa Jollibee, ah, lahat lahat ba ah, close mo?
Opo, makikisama naman po yun sa mga.
Makikisama. Ano yung mahalaga sa'yo na makikisama sa mga kasama mo sa work?
Kapag magaling ka makisama, wala kang pa. Depende na lang.
Oo nga. Ah, may tanong lang ako, anong ano, anong course mo?
I H M, Hospitality Management.
Okay, ilang ilang taon ka na dito sa Jollibee?
Almost five years na po.
Bakit sa dami ng fast food, bakit si Jollibee ang napili mo?
Ah, uh, wala lang, parang ano, parang ang saya niya lang pag ano.
Masaya.
Take
Okay. Ah, may times na ba na ano, ah, na down ka, ah, nagkaroon ka ng customer complaint, na-experience ka na?
Opo, yung mga, opo, lalo na yung mga first year ko pa lang dito.
So anong ginawa? Sa
Siyempre nung una, ah, iyak-iyak pa ako, ganyan. Tapos parang habang tumatagal naman, parang na- na-handle mo na agad yun.
so anong ginawa mo? Parang pasensya lang.
Ayun po, parang habang tumatagal nalalaman mo na kung paano siya i-handle.
Okay, so totoo talagang mapagmahal ang mga ma, totoo talaga mapagmahal ang mga taga Jollibee crew. So subok na subok yan guys sa sa loob ng ilang taon. So ako naranasan ko rin maging Jollibee crew. So kailangan talaga mahabang pasensya mo pag naging crew ka ng Jollibee. So ayun na, thank you kay ah, Janina. Anong anong full name mo?
Janine, Janine po, Takasa.
Okay.
Isang malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan! Alright, hindi ko na papatagalin pa. Please welcome on the stage Jolly Town Friend together with Sir Daniel and S M City Molino Team and the Channel Bida Ang Saya.
Alright, once again, let's give it up for Jollibee.
Ikaw ang anghel ng buhay ko. Ikaw ang anghel ng buhay ko. Isang anghel ang maligoso. Bakit nagtatago sa likod ng mga tala? Saglit na oras lang at pwede ka bang maabala? Kung lilipad ka na, eh, pwede pa ako na sumama. Totoo kasi dati pa kita pantasya. Ikaw ang anghel ng buhay ko. Ikaw ang anghel ng buhay.